Nakita ko na yung third bird natin, Kaburukutu. Saan na yung third bird na yun? Yun. Yun. Diretso, oh. Galing, oh. Landing board si Dagit. Third. So yan, good morning Kaburukutu. Today is Sunday. Ngayon nga is abangan tayo para sa ating unang karga sa truck for South Summer Race 2025. So, yun mga kabro, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe mo na yan. Hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. Yan. Mga kabro, balikan muna natin yung loading na ginawa ko kagabi. At saka yun pala, lalagay muna, pag may laro ng forecast, lalagay natin dito yun. Pero yun mga bro, wala pa nga forecast kung anong oras na release. Time check, it's 6:54 na. Pero baka mamaya may lalabas na yung forecast. I-display natin dito. Yan mga bro to. Bago yan, balikan natin yung loading na ginawa natin kagabi. Tara.
Yesterday.
So yun, magandang gabi mga kabrukuto. Ngayon nga ay Sabado night. So, ibig sabihin loading ngayon. So ngayon nga mga kabrukuto is first club training ng ating mga kalapate, no? Para sa Summer Race 2025. Actually, sa club pang tatlo na siya, pero hindi na nakapag-load nung first two dahil may pasok tayo. Pero ngayon, third, Santo Tomas, Batangas. So, malapit pa naman. Huling toss ng ating mga kalapati is sa Carmona, Cavite. So, susubukan natin sila mga kaburukutu. So this time, meron tayong 13 warriors na ilo-load. So, susubukan natin sila mga kaburukutu. Then, bukas, Friday, abang natin sila. So, yun mga kaburukutu. Ito nga pala yung mga warriors natin. <laughs> Yung mga yan. Yan. Yan, hindi kasama to. Yan, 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 mga yan. Ito kasama to. Kasama. Ito kasama to si Dagit. Si Dagit. Ito mga to. May pula tayo. Tatlong pula uli yan. Tatlong pula. Ito medyo golden yung pagka. So mga bro, basket lang sila. Hanggang 11 PM naman yung loading, kaya abot tayo. I think mga anong oras na ngayon eh, 8 PM na yata. So yan. Basket ko lang sila mga bro, then didiretso na ako dun sa loading station. Tara! So ito na yung ating 13 warriors mga kaburukutu. So dadaling ko na sila sa loading station.
Oras na ba? Uy, ba't ganun yung oras? Nabasa yata yung relo ko. Yan mga kaburukutu. Atid ko na sila doon. Samahan niyo ako, tara. So, ayan na sila mga kaburukutu. Ito yung mga kalapati natin. Ito. Sila 88. Yung iba andi dito. Ito si Dagit. Dagit. Uwi kaya. Marami-rami na rin sila mga kaburukutu. Sa Santo Tomas yung bitaw nila bukas. Ayan, abangan sila mga kaburukutu. Samahan niyo ako bukas mag-abang.
Meanwhile,
So yun, time check. 8:27 mga kaburukutu. So na-release pala yung mga iba ng 8 a.m. So yun, wala pang ang nauwi sa mga kalapati natin. So bagay itong oras, ang speed na lang is mga 1,000. Ay, may nakita tayo. Lumagpas. So yun, mga 1,000 na lang speed. Pag may umuwi ng 8:28. So below 1K na naman ang speed ng mga kalapati natin. Ayan. Okay naman ang panahon. Kanina makulimlim pero ngayon okay na. So yun, abang-abang pa tayo mga kaburukutu. Babalitaan ko kayo pag may dumating na. Bye-bye!
11 minutes later.
Yun mga kaburukutu, ang dami. Pauwi. Pauwi. Ang dami. Yung dumaan. Nagsisimula na sila magdaanan mga kaburukutu. Ah, dumaan na rin yung atin. Yun, ayun, may nag-flash down. May nag-flash down. Kitang-kita sa camera. Sino kaya yun? Sa atin ba yun? Flash tayo. May nakita ko nag-flash down eh. Flash tayo. Yung dami dumadaan, no? Wala. False alarm. Kala ko may umikot na dito. Ayun, ang dami na sa taas. So yun mga kaburukutu, wala pa pala. Update ko kayo uli. Bye-bye! Mga kaburukutu, may dumating na tayo. Oh, ang galing. Si pa yung dumating. Si Pula. Time check, 8:56. Si Pula yung dumating, oh. Yung hindi nakauwi ng unang toss. Siya pa unang umuwi ngayon. Maga.
Kita ko lang doon siya nag-touchdown. Dito na siya nakita umikot. First bird natin si Pula. Iyan mga kaburukutu. Dumating siya 8:56. So kung 2,000, cut off na yan. No? Mga 600 na lang speed. Pero mahalaga umuwi siya. So abang natin iba. Yan, tingnan ko na lang siya pagbaba niya mga kaburukutu. Very good. So yan na yung first bird natin kaburukutu. Pasok na siya. Anak ni Babaero. Yan siya mga kaburukutu. Hen siya. Hen. 8:56 siya dumating. Pero hindi pa siya napasok. So ang speed niya na lang ang below 500 plus. So yan. Ay, may isa pa. Nakita ko dumarating. Ito. Yun. May isa. Dumiretso doon. May isang dumiretso doon. Sino kaya ito? Tawagin natin. Yung second bird natin mga kaburukutu. Tawagin ko na lang sila. So dalawa na sila out of 13. Sana may dumating. Update ko kaya mga kaburukutu.
A few moments later.
Yan kaburukutu, ang second bird yan si Putipak. Putipak, pasok ka na. Ayan na siya. Papasok na yan. So yun nga no, dalawang ibon pa lang tayo as of this time. Time check, 9:03. Lumapag si Putipak dito sa poste 9 o'clock. Sakto. So yun, siguro 500 pa rin naman ang speed. So yun, tamahan pa rin iba. Nakita ko na yung third bird natin, kaburukutu. Saan na yung third bird na yun? Yun. Yun. Diretso. Oh. Galing oh. Landing board si Dagit. Third bird natin si Dagit. Diretso landing board. Nailang lang ng konti. Ayan, pinapara ko siya ng second bird natin. So yun, papasok na agad yan si Dagit. Ang galing ni Dagit. Ayan si Dagit eh, oh, third bird.
Pasok na agad siya. Puti pak pangalawa.
Ilan na, tatlo na?
Tatlo na. Tatlo na. So yun mga Kaburukutu, ayan, second bird, eh, third bird natin si Dagit, diretso agad. Siya yung pinaka una yatang pumasok. O pumasok na rin yata yung first bird. So yan, very good.
One long angry line later.
Bird natin, Kaburukutu, sino ba to? Ay, nakaklabring yata. Na checkered. So yan, 3 out of, ay 4 out of 13 na. So 9 na lang inaantay na. Ayun nga, nakaklabring nga to. Nakaklabring. Anak ko ng ano to. Anak ni Batman. Dati na Batman natin na nakarating ng ano, second lap sa ano, sa summer race yan. <laughs> So yan, meron tayong apat na ibon. Mapasok na yan. Ayan, nakaklabring to ng summer.
Yung may club ring.
Oo, nakaklabring ng summer.
Yung may itlog.
May itlog. So yan mga kaburukutu, meron na tayong apat. Siyam na lang. So yan, may fifth bird na tayo. Meron tayong fifth bird. Yung asawa ni Puti pa ayun. Galing talaga nitong pula na to eh. Fifth bird. Dumating siya 9:16 na. Ay hindi, si ano pala to. Hindi pala asawa niyan, si ano pala to, si Golden. Golden to. Anak din ni ano, babaero. Akala ko yung asawa ni ano. Hen din siya, hen. Ayan. Balita ko na lang, pag bumaba na siya mga kaburukutu. So meron na tayong inaantay na 8. So yan. Baba.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Nakita ko na yung pang 9 na ibon natin. Aba, andyan. Ito. You know. Pang 9 na ibon. Okay. So meron na tayong apat na inaantay. Time check. 10:13 siya dumating. Ayun, namarako agad oh. Ah. Ay, hindi. Te, pwede ba bagong lima dito, te?
Later.
So yan, good morning, Kaburukutu. Time check, it's 10:59 a.m. So far, meron pa lang tayong 9 birds out of 13. So, meron pa tayong apat na inaantay. So, ito nga yung mga kalapate natin ng buhay, mga kaburukutu. Tarik-tarik na.
So yan. Unang umuwi, ito si ano. Yan. Si Pula. Followed by si yan. Si Putipak na si Dagit. Ay, ito pala. Ito na, ito ang sumunod. Tama ba? Eh, basta nalito na ako. <laughs> Basta yan sila. Yan, yung mga yan. Nakaklabring natin. Tapos, ito pa. Tapos ito. Tapos, nakaklabring itong ano to. So, siyam na sila. Meron na tayong inaantay na apat. Yan, balik tayo. So, yun mga Brutum, okay naman. 9 out of 13 tayo. So, ibig sabihin, meron na tayong sure na siyam para sa pangalawang karga sa truck na gaganapin natin. Siguro sa Sabado na lang din. Kasi Tuesday meron eh. Pero may pasok kasi tayo, hindi nakapag-toss. So yun, siguro for now, dito ko tapos yung video natin. Pero update ko pa rin kayo kung uwi pa yung apat natin. Siguro sa next vlog na lang yun. Or siguro magsi-shorts, mag-ano ako ng YouTube shorts kung na-updated na umuwi sila. Pero yun, ang sigurado, malalaman nyo sa next vlog natin. So yun mga Bruto, salamat sa pagsama sa ating video ngayon hanggang sa next video natin. So kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe mo na yan, hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video. So yun lang mga bro, salamat sa pagsama. Bye bye!